Okay, gandang morning po. Uh, dito muna nga tayo kay ano, kay 125. Tignan po natin muna kung ano yung problema niya. Okay. Lalakay. Lalakay pandarin mo. Tignan muna natin si 125. para pan. para malaman natin kung okay yung takbo ng kuryente niya kasi ma marami siyang accessories tingnan natin kung so, mas marami yung lumalabas doon sa pumapato Kaya okay, wakan mo? Oh, uh, but, good. Good. but, tingnan mo lang to ah 16 uh, Birahin mo lang kay Birahin mo Tignan mo Tignan na, na lapit mo Ayun, Ayun. Wala siyang 11-16 So ibig sabihin Sinatak ni Kuyang yung ano nya Yung silenyador niya At Hindi tumatas yung Hindi tumatas yung ano Pultahe Lakay mo siyang palakay Lakay mo siyang pa Hawakan mo to ito, ito, ito. Yan. Naman, mabuti ah. So, tignan natin. Yan, tikit mo lang. Yun. Sixteen. Pagkibira mo lakay. Yan, sixteen lang talaga. Kapag uh, bumaba pa dito, wala na. Hindi na, na niya kaya. Kaya, sabihin, may problema sa wire. So, wiring niya. <coughs> Okay, nakita na natin kung paano tumakbo yung -tumak kuryente. Kaya mamaya, tignan natin. Powering natin mamaya. Pag,